Alright guys, so good morning po sa inyo. Ngayon ay nandito tayo sa White Plains. Papunta na tayo ng Shell Boso-Boso kasi doon na nag-aantay si Sir Dong. <laughs> Dapat kanina pa kami kaso medyo na ano nang gising kasi ngayon lang nakabiyahe. Stopping. Alright, let's go. Oh, shout out. Okay guys, no, so update ko na lang kayo mamaya pagka nasa taas na ako, sa Shell Boso-Boso na ako. Kailangan ko nang magmadali at nandun na si Sir Dong. Nag-aantay na. Kakahiya naman. Doon na ako magpapagas sa ano. Doon na ako magpapagas sa may Petron Cogeo. Okay, so I'll see you guys later.
A few moments later.
Alright guys, so time check. It's 6:57 and dito na tayo, paakyat ng Boso-Boso. Babagot na yun si Sir Dong. Kanina pa yun dun eh. <laughs> Alrighty. Ay, samoy na. Brr, brr. Ah, grabe lamig. Ay, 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 ang lamig. Daming nagbabike talaga dito, no? Grabe yung ano nila. Resistensya. Sugoy. Alright, approaching Shell Boso-Boso. Ay, kabayo. Kabayo, ay. Ambon. Tingin ang iyang ambon na yun. Lumalakas na yung ambon. Nasaan kaya si Sir Dong? Saan ka tumambay si ano? Sir Dong. Ah. <laughs> Oh pala. Ito, ito.
Alright, see, nandito na kami sa ano, sa Shell Boso-Boso.
Kain na rin ako eh.
Ha? Kumain ka na? Sabi ko nga, nakakain na yan si sir.
6:30 dito na ako.
Alright, yan oh. Sir Dong. Ah, diretso na tayo.
Oo.
Makulimlim dun eh. Putsi, sana walang ulan, no?
Yan natin.
<laughs> Sana walang ulan, tsaka sana walang ano, checkpoint. <laughs> Alright. So, here we go. Let's roll. Alright, so as usual. Ay, oh, sa unahan ko, Sir Dong. As usual, dalawa lang kami. <laughs> So, itutuloy na namin yung ano, yung Jarels. So, sana walang ano, walang checkpoint doon na madaanan namin. Kung meron man, eh, kung saan na lang kami abutin. Yung sa previous vlog ko kasi, tawag dito, hindi kasi kami nakatuloy kasi tinamad na kami. So hanggang doon lang kami sa ano, sa may Martisem. Kaya ngayon itutuloy na namin yung ano, Jarels namin. Hopefully walang ano, walang tawag dito, walang checkpoint. Bilis talaga nito <laughs> Sir Dong. Putay na. Bilis patakbo eh, no? Oh, oh, oh. Why? Okay. Ano, oh, andun na kaagad. <laughs> Shout out, Sir Dong. Alright, so siguro marami kaming makakasabay. So siguro itong iba, didiretso din to ng ano, ng Jarels. Or yung iba naman sa Marilaque lang. Okay, so tingnan na lang natin kung sino yung makasabay natin, no? Alright. Let's go. To my co-riders, ingat-ingat po kayo. So, wow!
Oh, wow!
Data. Ooh.
A few moments later.
Uy, overshoot. Uy.
Overshoot ata. Ay, maagang maaga pa oh. Overshoot kaagad. Ang dami na nagsibaba ang mga riders ah. Ang aga pa. Ah, umulan nga dito. Oh, basa yung ano, kalsada oh. At ingat po kayo mga ma'am, mga sir. Kasi medyo dulas yung daan. Bad trip. No good yung panahon ah. Kulimlim eh oh.
A few moments later.
Ay, nako.
Ginagawa mo.
First ride ng ano, 2021. Sinalubong kaagad ng ano, ng maulang umaga. Oh no! No, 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 no. Ay, nako! What is that? Dami na! Uy, Mr. Sun. Puta yan, dami. <laughs> Grabe yung pila, oh. <laughs> Dami. Dami pila sa ano, Bartism. Grabe, puno. Puting ina. Ah, grabe. Magmula Bartism, ala Franco Miranda hanggang dito sa may CK, grabe, puno, punuan. Grabe, daming tao. Ang dami oh. Ang dami pa nakapila pa oh. Ayan oh, sa labas. Oh, pila yan. <laughs> Sunday kasi. Sunday. Yan talaga pag Sunday. Alright guys, at dito na lang kami sa ano, Bartism. I mean CK. Pero dito na lang kami kasi lumalakas na yung ulan. Ay nako.
3 hours later.
Why? Watch out! Ano ba? Woo! Bad trip naman tong ride na to! <laughs> First ride of the year! Inulan!
Oh no!
<laughs> Ay, nako! Oh, hindi nyo masyado akong maririnig kasi walang attachment na nakalagay sa camera ko. <laughs> Kasi yung G-Action lang yung ginagamit ko ngayon. Ay, sobrang hassle, ulan. Mahangin pa. Ay, nako. First ride of the year. Ay, nako. <laughs> Oh my God! Ay, nako. Binagyo! Ay, nako. Tamang-tama. Pag-uwi ko nito. <laughs> Iwawashin ko agad to. <laughs> Ay, nako talaga. Bad trip naman talaga. Woohoo! Watch out! Watch out! Yan, nagpapakote si ano. Ay. <laughs> Baha! Pete! Ay, nako! Bad trip. Na, pagpapag na. Lakas na ng ulan!
Oh no!
Pag na. Masipag na. Basa na ako. Basa na yung brief ko. La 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 la. La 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 la. Ah! Shit! Mata! And ride pa more! <laughs> Ride pa more! Motonagi! Ang tuloy, basa ka! <laughs> Ay, nako! That is the meaning of day.
Wala sila ate ah. Kape sana tayo eh. <laughs> Basang-basa ako oh.
Oh no!
Ah, basa.
Basa rin sa loob.
<laughs> Putang ina.
Lamig pa naman.
Lamig.
Ano kape dyan? Pabili kape. Mas malakas pa dito kaysa sa ano, sa loob.
A few moments later.
Mapapasok pa kaya kap? Hindi, naghanap ng kotse yun eh. Saan? Ay, pupunta, taga dyan kayo? Oo, mamasyal lang. Sa checkpoint sila eh.
Manukan.
Ano pa?
Mahamog, zero visibility.
Ha?
Lalo na siguro ngayon.
Diyan rin sila?
Diba?
Diyan rin sila?
Kasi sa mga ordinaryong araw, mahamog lahat. Zero visibility.
Reels lang kami, hindi na kami tumuloy.
So lalo ngayon siguro, mas malamig na to, saka mas mahamog.
<laughs> Manukan po.
Sa?
Manukan.
May manukan, di kayo makakapunta rin.
Hindi kayo makakalampas doon.
Manukan?
Oo. Balik talaga kayo.
Sino sabi?
Kami. Galing kami doon. Taas.
Ah, akala ko atin to.
<laughs>
MOTODECK ba to? MOTODECK, mga ano?
Hindi, di kang forma.
Ah, so may checkpoint doon.
Oo, galing kami doon sa taas.
Pinapabalik.
Oo, pinapabalik. Kahit mga sasakyan nga eh, hindi ano.
Jariels din sana kami eh, hindi na kami.
Gariwas din kayo.
Oo, Jaros din sana kami.
So,
Kaso umulan.
hindi na tayo makakabalik. Babalik na rin pala tayo kasi hindi na tayo makakatagos ng Daranak.
Oo, wala. Balik kayo talaga.
Hindi na.
Hindi kayo makakalagpas.
Ah, hindi na abot.
Oo.
Pag walang checkpoint sana, pwede.
So, babalik na lang din tayo.
Kaso may checkpoint.
Ayun natin.
Ang ganda naman ng panahon kanina, ano?
Oo.
Pero dito talaga, ano, medyo madilim dito.
Natural na umuulan doon, lalo na sa Sierra Madre.
Kanina. Yung papunta ako.
Umambon na kanina eh.
Natural na umuulan doon, halos.
Oo, papunta ako. Ang daming tambay. <laughs> China! Ah! Ay, tambay! Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Wow! Tayo na yan! First ride of 2021! Binagyo! Oh my God! Ay, baha. Ah, putang ina. <laughs> Buena mano para sa 2021! Rainy ride. Isang maulan na ride sa inyong lahat. <laughs> Ay, naku. Oh, namimitik pa rin ako. Boy. <laughs> Thank you. <laughs> Ayos si sir ah. Rainy pitik. Rainy pitik. Ay, babasa ko rin ako. Maulan, maulan, maulan. Yung mga umaakyat pa rin, oh. <laughs> Kahit ano, umuulan. Oras na. 12 na.